Kilalang siksikan at mainit ang palengke ng San Lazaro tuwing bago mag-alas 7. Pero ngayong madaling araw ay parang mas mabigat ang singaw ng isda at kuryente sa hangin. Sa gitna ng mahabang hanay ng kahong-kahoy na puno ng kumikislap na bangus, tilapia at tamban, nakatayo ang isang 22 taong binatang si Neo. Puti lang ang suot na lumang t-shirt, pawisan ang noo at bitbit ang berdeng bilaw ng bangus na para bang mas mabigat kaysa sa tunay nitong bigat. Hindi niya alintana ang malamig na sipik ng tubig yelo na tumutulo sa kanyang siko. Ang iniintindi niya ay ang bawat matalas na tingin na ibinabato sa kanya ng matatandang tinderang nakapalibot. Si Aling Minda na bagsak ang kilay, si Aling Teresa na nakapusod at tila laging gutom sa chismis, si Mang Domeng na napapangana pa, at si Mang Lauro na tila may pangungutyang nakabakas sa lig. "Aba, di ba anak mayor yan dati?" Bulong ni Aling Teresa sa kapwa tindera habang pinagmamasdan si Neo na tila laging may pasa na kasalanan. Kung sino pa ang galing sa malaking bahay, siya pa ngayong naglalako ng isda. Baka pinalayas? Napakagat ang binata sa gilid ng labi, pero hindi siya sumagot. Inilapag niya sa hapag ang mga isda. Marahang inayos ang kanilang buntot para magmukha silang gininto ang palikpik.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Katatapos lang niyang mag-iba ng yelo nang biglang sumiklab ang boses ni Mang Doming sa likod. "Hoy bata! Kayo mga baguhan! Pumipila! Hindi basta sumisingit!" Sabay turo sa pwesto ni Neo kahit malinaw namang wala itong inaagawan. Halos mag-eko ang sigaw sa kisame ng palengke, yung gawa sa yero't tarampay, at lahat ng bumbilyang dilaw ay tila sumindi ng mas maliwanag sa init ng hiya ni Neo. Pasimpleng lumapit sa kanya si Aling Minda, tila may nais ipamukha. "Ayan, ganyan talaga pag di marunong sa hirap. Kung ikaw ay tunay na batang kanto, marunong kang makisama. Pero ikaw, mukhang naligaw ka lang dito." Bawat salitang tumatama kay Neo ay parang asin na ikinukusot sa sariwang sugat. Ngunit tinangguan niya lang si Aling Minda. "Opo, pasensya na po," mahina niyang tugon, bago muling pinagpatuloy ang pag-aayos ng paninda. Lumipas ang halos 30 minuto ng paulit-ulit na sigawan ng presyo, singhal ng "Isang ban, tawad na yan!" at tunog ng baryang kumukulog sa lata. Sa bawat tawad ng mamimili, sinisikap ni Neo na ngumiti, ngumuso, magsalamat po, kahit pa paulit-ulit siyang tanungin kung bakit mukhang hindi sanay humawak ng kutsilyo at pansalok ng isda.
Ang totoo, hindi niya. Maliit pa siya ay pinapanood niya lang ang yaya nilang si Manang Bida magpilay ng salmon para sa handaan ng kanyang ama. Hindi kailanman nahawakan sa sariling palad ang mabahong tamban. "Neo, bilisan mo diyan!" Sigaw ng pinakabagong boss niya ngayong si Kapitana Maring, ang may-ari ng pwestong inupahan niya dito. Isang linggo pa lang siyang on probation dito. "Kung hanggang alas 10 ka lang benta, lagot ka sa renta." Pinigilan niya ang buntong hininga, kinayod ang tirang yelo sa gilid ng mesa at nagpaikot ng bilao. Pero hindi lang bentang mabagal ang problema niya. 5 araw nang hindi nagpapakita ang kuya niyang si Gavin, yung inaasahang kukunin sa kanya doon sa malamig at maingay na palengke pagkatapos ng alas 12. 5 araw na rin hindi niya natatanong kung kumusta ang Lola Remy nilang na-stroke bago siya bumalik mula sa Amerika. Sa bawat tik ng orasman ng palengke, na sa totoo'y busina lang ng rumaragas ang kariton, parang lumiliit ang guniya niyang anak siya ng dating alkalde ng San Lazaro, si Mayor Carlos Villamedina, ang ama't kinilalang hari ng palengke noong dekada 90. "Ano, magsasara na ba tayo?" Tanong ng isang mamimiling nakadilaw. Nang tumanggo si Neo, ay sinabayan niyon ng biglaang pagtilapon ng bangus sa bilao. Nadulas siya sa sahig na basang dugo at latak ng isda. Tawa agad si Mang Lauro, saka kinutya. "Ay, ayaw yatang umangat sa buhay, pati bangos ayaw sumama sa kanya." Halahak si Aling Teresa, nagpapalakpak pa. Hindi na nakaya ni Neo. Pinulot niya ang bangos, ngunit bago pa ilagay sa bilao ay may humawi sa kanyang balikat. Isang lalaking nakapolo na preskong kulay asul, malinis ang sapatos, may suot na manipis na guwantes na rubber. "Ikaw ba si Neo?" Mahinang tanong nito na para bang kilala siya. Napatanggo siya, lito kung sino ang kaharap. "May naghihintay sa'yo sa gitnang pasilyo," dagdag ng lalaki. Bago makapagtanong si Neo, nakatalikod na ang sugo. Hindi malaman ng binata kung susunod siya o uunahin ang mga isdang kailangang ayusin. Pero nanaigo ang kutob, dala ang basket, nilakad niya ang masikip na pasilyo, iniwasan ang nagtatalsikang timba ng hipon at umaalong mabahong tubig. Pagdating sa gitna, tumambad ang pamilyar na mukha na matagal niya nang hindi nakikita. Yung Tita Celeste, matagal ng tagapamahala ng dating seafood empire ng kanilang pamilya. Nakasombrerong puti, may hawak na clipboard, tila nag-i-inspect. "Neo anak, bakit hindi ka naman lang tumawag?" Bulong ni Celeste bakas ang awa. Hindi nakasagot si Neo, ngunit nag-init ang gilid ng mata. Gusto niyang sumigaw, "Iniwan niyo kami ni Kuya," pero walang lumabas. Sa halip, binulungan siya ni Tita Celeste, "May dahilan ang lahat, pero ngayon, kailangan mong ipakita kung sino ka." May inaabot itong maliit na leather folder. "Pirmahan mo yan, ikaw ang bagong may-ari ng stall na ito at ng kalahati ng seksyon sa palengkeng ito. Huwag kang umangal, nanotaryo na yan."
Parang huminto ang humihiyaw na palengke sa paligid. Nanginginig ang kamay ni Neo pero nanalaki ang mata ng tindera nang makita ni Celeste na itinaas niya ang folder. Simula ngayong araw, pagmamay-ari ng batang ito ang stall na ito at ang mga paligid na stall na sinangalaan ng yumaong mayor. Biglang nabingi si Aling Minda, napatigil ang hakot ni Mang Dumeng at nahulog sa sahig ang sigarilyong sinisindihan ni Mang Lauro. "Anong kung iibig sabihin niyo?" Pautal na tanong ni Aling Teresa. Itinuro si Celeste si Neo. Siya si Leoncio Carlos Villamedina III, ang legal na tagapagmana. Pinili niyang bumalik ng incognito para makita kung paano pa tumatakbo ang negosyo ng tatay niya. Huminga si Celeste, saka tumitig sa grupo. "At nakita namin kung paano niyo siya trinato." Natataranta si Kapitana Maring na ngayon ay lumurod pa. "Pasensya ka Laijo na hindi ko alam na." Pinatigil siya ni Neo. Itinatag ang bilao sa mesa at binitawan ng unang mahinahong salita na puno ng bigat. "Hindi ko kailangan ng paghingi niyo lang tawad sa nangyari sa akin. Pero kailangan natin ng pagbabago." Tumingin siya sa paligid, sa mga ilaw na kumukulog, sa sahig na lunod sa dugo at latak ng isda. Hindi dapat naghihirap ang palengke dahil sa sama ng ugali. Gusto ko, simula bukas, pantay-pantay ang presyuhan, malinis ang bentahan, at higit sa lahat, igagalang natin ang bawat tindera at baguhan tulad ng trinato niyong mas mababa kanina. Tahimik ang lahat. Maya-maya lumapit si Mang Domeng, bitbit ang isang palangganang bangos. "Hijo, patawad sa pagmamalaki ah. Hindi ko akala na apo ka pala ng mayor." Tinanggap ni Neo ang mga salita pero hindi ang dahilan. Hindi kailangan ng titulo para igalang, kailangan lang maging tao. Habang binabalik ni Neo ang mga bangos sa yelo, may kumalkad sa kanya, isang batang naglilinis ng sahig. "Kuya, salamat ta kasi noon wala silang pakialam kung madidigas kamo dito." Ngumiti si Neo, ngumiti rin ang palengke. Parang may pumihit sa mga ilaw at naging mas maliwanag ang bumbilyang dilaw. Tila humupa ang amoy ng dugo ng isda at nagsimulang sumipol ang hangin sa kisame. Bago matapos ang maghapon, nag-anunsyo si Celeste na bibigyan ng bawat nagtitinda ng libreng seminar sa tamang paghawak ng paninda at customer service. At mula ngayon, ang palengke ng San Lazaro ay magiging modelo ng disiplina, hindi lang basta murang isda. Buntong hininga si Neo, inilatag ang huling bilao ng bangos. Ngayon ay hindi na mabigat, sapagkat kasama niya ng magpapatakbo ng pamanang piniling suriin ng sariling palad. At sa unang pagkakataon mula nang nakabalik siya sa Pilipinas, naamoy niya hindi lang ang lansa, kundi ang hangin ng pagbabago na matagal niyang hinintay.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.